My channel, guys. Ito na yung pinaghirapan natin, oh. Sobrang baba lang, guys. Bawasan natin yung dahon para pag humangin, hindi matumba. May may konti harvest tayo ng ano, kamuting kahoy.
Ayan, mga kamuting kahoy.
Oo.
Paikot. Harvest mami konti, katatapos lang kain.
May may konti. Ah, guys, maglinis muna ako ng saging.
Ayan o.
Kasi linisin natin yung mga ano, yung mga patay na dahon. <clears throat> Guys, oh, labas na yung laman, oh.
Haba ng laman, oh. Wala talagang tumubo guys na damo kasi na-sprayhan namin ito. Na-sprayhan pala niya. Hindi pala ako kasali, sorry.
Kaya yung mga ibang nahuli, yung tumubo. Kaya kapag mapansin natin, tanggalin na lang natin, guys.
Ito ang buhay probinsya guys. Masarap na mahirap.
Yan yung saging namin, guys. Kahit inano, pwedeng ano, pwedeng makakuha.
Wala rin.
Ang senyorita kasi hindi siya na, na ano, taas. Mababa lang, may bunga na siya guys.
Ate Darlene, lagi ba oh?
Wala, wala man sila. Oh. Wala sila ng ano.
Ang hirap bilan dito, dapat may baon kayo. <laughs> Wait, wait, wait tagay ba eh?
Kado tayo no? Ha?
Wait tagay.
Wala man sila dala baon bay. Ayan la do ito nagdamo kay na. Ah.
Ah.
Pagpa kuan pa kanang pa
Papiyaw, piyaw ba?
pa pukaw og dugo nga kargado na to og lamig ni sa
Oo. Lamig. <laughs> Lamig sa lawas diri kay.
oh, pagpapukaw-pukaw ba?
Pagpa pagpa buhi ba?
Ah.
Ah, baka unya na taod-taod.
Wa man sila ano rin sa kay para man sila sa
Asa? Dire.
Ikaw naman ang diari si Kuya Ray o si si Kuya Darling.
Ah. Ay, hindi sila kuyog.
Wala, ito ang sa namang kuno sila.
Tulog si Kuya Ray ba eh?
Asikaso. Ha? Oh. Okay, ako ako rog biyahe.
Uwi pa yun sila mamaya?
Bukas pa raw.
Ah.